<sighs> So, um, alas dose na ng gabi, December twenty-four. December twenty-four, twelve oh seven A M Christmas Eve. So, um, I just got off work. I'm gonna prepare something, isang Filipino dessert. I mean, alam niyo naman kung ano to. May malagkit, coconut milk, panot siya. So, I'm gonna try to make um, biko with latik. So, yun lang ang, um, that's the thing I'm gonna bring to dun, dun, dun sa party. Then my wife and my mother-in-law are gonna cook something for them, I think. So, potluck lang, family gathering, potluck, um, salubong for Christmas. So, ito lang yung aking ambag is the biko. Magsasaing lang tayo ng, um, this is the sweet rice. So, I'm gonna make two trays. Um, I usually put like eight cups. Yun yung kasya na yun sa, sa two trays ko. So, eight cups like this. Three, four. Isa lang. But, you know, para madami. Then, usual, we're gonna wash it. Then, just gonna measure it like right in the middle. Then, then we have to put konting salt. I don't know kung para saan yung salt. Then, meron tayong um, ano dito, tanlad. The leaf. Pero tanggalin mo yung pangit na part. Ibuhol mo lang. Buhol mo lang. Buhol mo. Like this. Lagay mo lang. Lagay mo lang siya dyan. Lagyan mo lang ng konting mantika. Konti lang. Siguro dito lang sa takip ng ng cooking oil. Ayan. Then, isalang mo na siya sa Siya yung rice cooker. Sa amin kasi may nakalagay na rice. So, yun lang pinipress ko. Usually, ginagamit ko yung microwave na ano. So, dito meron siyang rice. So, yun. Maluluto na siya. Okay, so while we are waiting for the rice na maluto is i-ready na natin yung imimix natin for the rice. So, we need two cans of coconut milk. Alright. So, kailangan mo lang siyang haluin. So, pag medyo mainit na yung coconut milk, pwede mo nang lagay yung ng brown sugar. So, yung brown sugar, hindi ko alam gaano kadami, but pwede nyo na malasahan yan. So, halo-halo lang. So, haluin lang natin. Magkukulay brown siya dahil sa brown sugar. So, haluin lang natin hanggang sa lumapot. Then, pwede na natin ilagay yung rice. Mainit pa, mainit. So, maglalasa naman yan dito pag hinalo na natin sa gata na may uh, brown sugar. Medyo malapot na yung coconut milk. So, pwede mo nang ilagay yung kanin. So, ito yung nagpapalasa sa rice natin dyan. Ayan, hanggang sa lagay natin lahat din. I-mix lang natin para magkaroon ng flavor ang rice natin, yung malagkit. So, yun ang haluin lang natin yan. I-mix lang natin yung rice doon sa gata na pinakuluan natin with brown sugar hanggang sa magdikit-dikit na sila. Yun o, kumukulay na siya. Hanggang sa dumikit na yung kanin doon sa coconut milk with brown sugar. Ilipat lang natin sa tray na may butter. Nilagyan ko na ng butter itong tray. So, ilalagay lang natin. So, two trays to dahil um, eight cups tong ginawa ko. So, two short, anto medium tray ba to? So, hatiin lang natin sa, you know, sa dalawa. Then, i-flat lang natin para para pantay. So, next na natin is gagawa na natin yung yung latik sa taas. So, dahil dalawang tray, dalawang lata ulit ng coconut milk.
Ganun pa rin, papakuluan lang natin hanggang sa lumapot. So this time, instead of brown sugar, panutsa. So panutsa yung lalagay natin. Or ano ba to? Latik. Bao. Sugar cane. So yun yung nagpapalasa sa ibabaw para malagkit. So lagay lang natin tong isang half, ano eh, isang buto eh. So half lang ng panutsa, pwede na. So ayan. Ito yung, naalala niyo yung tira-tira? Ito yun eh. Tira-tira. This is the tira-tira. Kung batang nineties ka, alam na alam mo yung tira-tira. So ayan. Kailangan natin matunaw, halu-haluin, then magmi-mix na siya din. Ang antay natin maging, maging caramelized. So ayan, haluin nyo lang para hindi dumikit yung panutsa. Maswerte ako kasi nasa California ako. Meron ako nabibilang panutsa. Pero sa ibang sa ibang state, like yung, yung mom ko nasa Connecticut, sa East Coast, is bihira silang makakita ng panutsa. So brown sugar yung ginagamit nila pang, pang ibabaw ng biko o panglatik dun sa biko. Pero yan, swerte ako kasi merong panutsa dito. Actually, nakakita rin ako sa, I think, um, sa mga Middle East groceries. Meron silang same sugar cane, pero sa kanila is parang triangle, naka-tower, something like that. Pero kung wala kayong makitang panutsa is pwede rin na ng brown sugar pang ibabaw sa inyong biko latik. So check mo lang yung texture, hindi pa kailangan yung talagang caramelized na siya. Ayan, malapit na siya mag-thicken, then we can transfer it. We have to, and i-ano lang natin ng buo, yung matakpan lahat. You have to bake it, bake it. I-bake lang natin ng three hundred fifty degrees for I think fifteen minutes to twenty minutes or hanggang maluto na ibabaw. Yeah. I'm tired. Ano na, two fifteen A M Ow, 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 ow. fifteen minutes. I got two. Okay pa. Siguro pwede natin i-broil.
Ooh. Oh. Ito na to. Bibingka Biko with latik. Look at this. Uh, look at that. This is my Biko with latik special. Mm, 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 mm. Ah, mm, mm. Damn. Masarap. Alright guys. Merry Christmas. See you guys in my next video. Ayos.